Ang pangyayaring ikinagulat, at nagpakaba sa lahat ng mga Dabarkads, studio audience man, netizens at sa mga manunood. Ano nga ba ang tunay na dahilan sa nangyari? Team Barangay, bakit nga ba biglang nag-freeze, at nawalan daw ng connection? Talaga namang marami na lang sa atin, ang mga natulala, nagtaka, nagulat, at kinabahan, sa hindi nga inaasahan ng lahat na nangyari sa Eat Bulaga, sa segment na Peraphy, na kung saan, ay naging normal lang naman ang nangyari, at ang paglalaro nito sa umpisa. Pero kahit si Bossing nga, ay napansin na rin na tila kinakabahan nga ang peraphy player, kaya naman ay tinanong pa nga siya ni Bossing dito, na kung kinakabahan nga ito, na kung saan ay maayos at nakangiti naman itong sumagot, nang hindi naman daw masyado. Pero, sa pagpapatuloy nga ng segment na Peraphy, kung saan ay may 10,000 pesos na nga ito, ay marami na nga lang ang nagtaka sa ginawa nito, na marami na nga lang ang inakalang nag-stretching at nagsintas lang ito ng sapatos. Na makikita pa ngang kahit si Miles at Ryzza, ay makikita ngang nagtataka dito. Hanggang sa bigla na nga lang itong lumapit, sa pwesto ni Singing Queen Anne, at ginawa nga ito. Na agad naman ngang umalis si Singing Queen Anne, at pinigilan nila Bossing at Miles, ganun din ang staff nila. Na kung saan ay pinag-relax nga ito ni Bossing, at kinausap, hanggang sa pinakausap na rin sa kanilang medic. Makikita pa ngang tinawag ni Miles si Singing Queen Anne, at kinumusta ito, dahil nga sa nangyari, na lahat naman talaga ay kinabahan, sa hindi inaasahang nangyaring ito sa Eat Bulaga. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Miles at Ryzza, na talaga namang makikita ngang nabigla talaga sa nangyari. Pero, makikita ngang napaka-professional ng Eat Bulaga, at na-handle nga ito ng maayos, na kung saan ay ang pinaglaro nga ay ang kasama nito, at syempre, the show must go on, kahit nalilito pa nga sila sa nangyari. Nakapag-uwi din nga ito ng 30,000 pesos sa jackpot round sa Peraphy, na pinagpatuloy na nga lang ng kasama nito. Marami din nga ang nagulat nang biglang naputol na ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, at hindi na nga napanood ang Sugod Bahay. Pero, tuloy-tuloy pa rin naman ito sa telebisyon, at sa YouTube livestream naman ng TV5.
At napagpatuloy din naman ito kaagad, sa panibagong YouTube livestream ng Eat Bulaga sa kanilang channel. Pero, ano nga ba ang nangyari? Ayon sa paliwanag ni Bossing, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay tumaas daw ang blood pressure nito. Kaya naman ayon kay Bossing, ay sa sobrang taas ng BP nito, ay nahilo na daw ito, at naging disoriented na rin. Nadagdag na rin siguro ang naging halo-halong emosyon nito, gaya ng kaba. Pero hindi na rin nga natin ito uungkatin pa, para na rin sa privacy nito, dahil marami na rin kasing mga mababasang espekulasyon sa mismong YouTube livestream ng Eat Bulaga, ganun din sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5. Na minabuti na ng inyong lingkod na wag na lang pag-usapan, dahil sa hindi magandang mga comments, at bukod na rin nga dito ay hindi natin alam ang kwento ng buhay nito.
Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Pero, may ilan din naman na may naging maayos na comment dito, at naiintindihan ang nangyari, gaya na lang ng mga ito. At syempre, marami din naman ang mga pumuri sa Eat Bulaga, dahil kahit nga makikitang nagulat ang mga ito, ay maayos din naman nila itong na-handle. Ganon na din nga ang ginawa ni Miles, na agad ngang lumapit at sinabing kinakabahan nga ang peraphy player, dahil malaki na nga ang hawak nitong premyo. Samantala, marami din naman nga ang mga nagulat, nang biglang nawalan ang connection at mag-freeze ang Team Barangay, dahilan para mag-commercial, at mag-Gimme 5 segment na muna. Na ibinalita pa nga ng AI family, na nawawala si Meg. Na kinatuwaan pa nga ng mga manunood, ang isang pamilyang naglaro dito, dahil makabasag nga ng baso ang pagsagot nito ng oo hindi pwede, dahil sa lakas nga ng boses nito. Pero, ano din nga bang nangyari sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na nag-freeze at tila nawalan daw ito ng connection? Ayon sa ilang mga comments, ay nawalan daw ng kuryente sa lugar kung nasaan ang Team Barangay.
Na ayon naman sa article mula GMA News Online, ay may power interruption sa ilang mga lugar, na makikita ngang kasama ang Laguna. Pero hindi naman malinaw kung kasama ang barangay kung saan sumugod ang Eat Bulaga. Na marami pa nga ang nag-akala na baka wala ng sugod bahay, dahil baka kapusin na nga daw kasi sa oras. Pero, tuloy-tuloy pa nga ito, at tumuloy pa rin nga ang sugod bahay, at natapos pa rin ang segment na ito. Makikita pa ngang pabirong ginawa ito ni Bossing, bago matapos ang Eat Bulaga, na tila ginagaya nga ang nangyari. Samantala, narito naman ang iba pang comments ng mga netizens, na talaga namang humanga sa pag-handle ng Eat Bulaga, matapos nga ang nangyari. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?